Hello mga ka-journey, mga palangga! Ito ngayon ay kung talagang hindi mo makalimutan ang isang tao, pakiusap po, basahin o kaya pakinggan mo na lang na may tiyaga para maramdaman mo ng may konting kaginhawaan ang iyong buhay. Ito po siya. Una sa lahat, magsimula ka sa pagputol ng koneksyon. Ang isang relasyon na walang patutunguhan ay uubos lamang ng iyong damdamin. Ang paulit-ulit na pakikipag-ugnayan at pagkakasangkot ay pinakamalupit na pahirap at pinakamalaking pananakit sa isa't isa. Minsan, ang pagbitiw ay pagbibitiw din sa sarili. Sa sandaling iwanan ka ng isang tao, maaaring naramdaman niya na mas magiging maayos ang kanyang buhay nang wala ka. Sa sandaling iyon, hindi na sulit na patawarin pa siya habang buhay. Maging pagkakaibigan man o pag-ibig, dapat mong tiyakin na ang mga nawalan sa'yo ay talagang mawawala ng tuluyan. Kapag naghiwalay, tapos na. Huwag nang magkaroon ng ilusyon. Dapat mong maunawaan ang pagkawala ay para sa parehong panig. Kung hindi siya natatakot na mawala ka, bakit ka matatakot? Huwag kailanman patawarin ang sinasadyang pananakit. Kapag ikaw ay nag-iging malambot ang puso, balikan mo ang mga dinanas mong hinanakit, ang mga luhang iyong ibinuhos at ang pusong nabasag. Kapag wala ka ng hinahangad, hindi ka na karapat-dapat sa ganon. Isa kang tao na marunong makitungo ng tapat sa iba. Ang pagkawala mo ay dapat na maging kawalan niya. Kaya huwag kang malungkot o magsisisi tungkol dito. Umalis ka na lamang ng buong tapang. Ang pinakamainam na pagkamulat para sa isang tao ay ang huminto sa tamang oras. Timbangin mo ang mabuti at masama at itigil ang pagsasayang ng oras sa tamang panahon. Ang pag-alis ay dapat may kabuluhan at ang pagbitiw ay dapat malinis. Hindi inuubos ang sarili, hindi pinatatagal ang iba at marunong magpalaya. Subukan mong magpigil, walang pakikipag-ugnayan sa loob ng 3 araw, isang linggo o isang buwan. At mapapansin mo na ang taong dati mong hinahangad na makita ay baka hindi mo na ganun kagustuhing makita. Ang panahon ang magpapalabo sa lahat ng bagay. Minsan, maging matatag ka.
Huwag ka nang maging sobra ang pagpapakumbaba. Ayaw mo na sa kanya. At kahit gaano ka man magsisisi o hindi matanggap, pakawalan mo na. Kung totoong mahal ka niya, hinding-hindi niya hahayaang maging ganito ang kalagayan mo ngayon. Kilalang kilala ka niya. Alam niya ang kahinaan mo at ang kalungkutan mo. Alam niya ito ng malinaw. Walang saysay ang pagiging walang awa sa isang taong hindi ka minamahal. Paano ka mananalo? Pagkatapos mong gawin ang lahat ng makakaya mo, piliin mo na lang sumabay sa agos. Kung hindi ka minamahal, pakawalan mo na ang iyong pagkahumaling at pagkapit. Maliit lang ang dalawang kamay ng tao at napakaraming bagay na hindi kayang hawakan. Ang hindi iyo, ibalik mo na sa dagat ng mga tao. Kapag ang taong kasama mo ay nais bumaba, kahit ayaw mong payagan, matuto kang magpasalamat at magpaalam ng may ngiti. Lahat ng nakatayo sa ilalim na puno ng cherry ay maganda at ang pag-ibig mo ay mainit para sa lahat. Hindi siya ang mabuti, kundi ikaw ang mabuti. Huwag kang magsisisi na naging mabuti ka sa kahit sino. Kahit nagkamali ka ng pagkilala, kahit binigo ka, at kahit nasaktan ka, sapagkat ang kabutihan mo sa kanya ay hindi nangangahulugang siya ay mabuti, kundi dahil ikaw ay mabait. Ang dapat mong pag-isipan ay ang iyong kaalaman at pananaw, hindi ang iyong katapatan at kabutihan. Nagsimula ang kwento ng bawat isa sa napakalambot na pagmamahal. Ngunit madalas, ang wakas ng kwento ay hindi tumutugma sa simula. Tandaan, ang bawat hindi kasiyasiyang resulta ay ang pinakamahusay na wakas para sa atin. Huwag mong isipin na makakasama mo isang tao habang buhay. Makisama ka lamang ng natural. Kung saan ka dadalhin ng kapalaran, nandoon ang daan. Naniniwala ako na ang mga taong makikilala mo sa buhay na ito ay nakatakda na ng tadhana. Hindi mo matatakasan ang mga taong itinakda para sa iyo at hindi mo rin maiiwasan ang mga pagsubok na nakalaan. Ang mga nakikilala mo ay tadhana at ang mga hawak mo ay kapalaran. Ang buhay ay isang proseso ng patuloy na pagdami at pagkawala. Buksan ang isipan, tumingin ng bukas ang pananaw, magpalaya at huwag pahirapan ang sarili. Hanggat binibigay mo ang iyong makakaya sa maraming bagay, mahalin mo ng husto ang iyong sarili.
Bok Kayang lampasan.
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Mga ka-journey, mga palangga.